Handa ng kaso laban sa mga corrupt officials ng Pasig. Detalye na balita mula kay Idniel Parosa. Idniel, good morning.
Kuya Angel, inanunsyo ni Mayor Vico Sotto na gumulong na ang administrative charges habang inihanda na rin ang iba pang kasong kriminal laban sa ilang kurap na barangay official sa lungsod ng Pasig. Ginawa ng alkalde ang pahayag matapos sabihin sa kanyang State of the City Address na ibababa na sa level ng barangay ang good governance na krusada na sinimula noong 2019. Aminado si Mayor Vico na hindi masyadong natutukan ng mga barangay dahil nakasentro ang kanyang laban sa pamahalaang syudad. Pero ngayong buo na umano ang suporta ng konseho. Nagbabala si Sotto sa mga gumagamit pa umanong backer sa Commission on Audit. I-name drop pa ng local chief executive si COA Commissioner Mario Lipana at sinabing anak niya ang nagsisilbing financier sa ilang pasaway na barangay opisyal. Pakinggan natin si Mayor Sotto.
Marami sa mga opisyales natin sa barangay, alam na po natin kung ano ang ginagawa. Huwag kayong magmamalaki sa akin na malakas kayo kay COA Commissioner Lipana. Gagawin natin kung ano ang tama sa lungsod ng Pasig.